Hello guys, for today's video, um, papasyal po tayo sa bahay ng nag-alaga ng anak ko, no? Nung hindi pa ako dumating, so siya yung nagtiyagang nag-alaga sa anak ko, hatid sundo sa eskwelahan. At dinadala niya sa bahay nila dahil mas malapit dito sa kanila ang school, no, ng daycare. So itong paligid po nila guys is grabe, luntian talaga mga damo guys. Makikita mo dito yung puno ng mga kamuting kahoy, ng puno ng mga mais, uh, bignay, avocado, langka, no? Marami silang ganun at mga bulaklak guys. So sila rin yung nag-aalaga ng aming baka, no, kulay itim. So yung baka na yan ay binili yan ng seventeen thousand five hundred. So after five months, uh, may benta po yan ng twenty-three thousand kasi magaling mag-alaga yung asawa niya guys. Kasi bukod sa may mga pagkain na sa paligid yung baka, uh, talagang binibigyan pa niya ng, kung tawagin nila dito ay kumpay, no? Kumukuha pa siya ng mga ibang pagkain para i-supply dyan sa aming baka. So, nagulat din ang partner ko dahil uh, pagtingin niya sa baka ay malaki po talaga ang pinagbago, no? Kasi maliit lang yan, tapos biglang lumaki. So, magaling mag-alaga. So, next time kung kami man ay magkaroon pa ng hayop, ay sila pa rin yung aming paalagain kung sila naman ay hindi busy, no? Or wala silang ibang alaga para para maganda naman tubo ng ating mga hayupan. Ay, hayupan, no? Isa lang, <laughs> isa lang naman yan. Pero di nga guys, uh, yung baka na yan guys, malaki na yung tubo sa loob ng five months, no? Kasi almost five thousand yung tubo niyan. So di ko alam kung anong partihan yan kapag ka naibenta. So salamat sa Diyos at meron kaming isang baka. Pero may kambing din yan sila na galing sa amin. Sila din yung nag-aalaga. So nanganak na yung kambing.
Nea kagana sa bunga oh. Ato picturean kay tambal tambal daw ni unsa kay lasa ani.
So ito pala ay bignay, no? Marami daw gamot itong bignay na to. So dahil hindi tayo katangkaran, no, di natin kayang abutin at wala ring panungkit. Wala ko nakitang panungkit <laughs> kaya yung anak ko yung ginagawa kong panungkit. Pero di nga guys, mas matangkad sa akin yung si Dita. Kaya siya po yung tatawagin natin, no, para makuha natin yung bignay. Kasi tikman naman natin dahil sa Facebook ko lang nakikita yung bignay. Hindi ako nahiya sa kay Dita dahil mabait talaga to siya guys. Talagang pinagkatiwalaan ko to sa anak ko kaya laking pasalamat ko dito. Kaya ito, mangistorbo tayo ngayon. <laughs> No? So, matikman lang talaga natin yung bignay. Ayan.
Ay, hala, abot ba nimo? Hala, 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 gini ko sayang. Hala, hilaw pa man na.
Sige lang.
Hala, nahilabot ni.
Kani day, kani mo ni sa hinog day.
Mm, mm, mm. Sir ni oh.
Ah.
Tambal ni, di ba?
Oh.
Mm. Mao din ni bignay. Hala, karon ko kita sa personal.
Oh. Karon pa kay <laughs> nara kita ka sa sulod.
Sa face sa Facebook ra ni nako nakitaan.
<laughs> Ah, sa Facebook ra?
Thank you. Unya unsaon ning pula?
Ay, ilabay lang na day. Aslo man ang pula day.
Ah.
Hmm, okay na, okay na.
Ha?
Okay na, tilaw ra tambal ra sa kaibog.
Man?
<laughs> Kaya kanina.
So yung red guys ay itapon na natin dahil medyo maasim. Pero yung parang ano na, yung parang itim na siya, yung parang sobrang dark na ng pagka red niya ay yun yung matamis. So ay, natikman na talaga natin yung bignay guys. So ang next naman nating tikman ay yung mais.
Nakadaghan daghan na ba?
So check, bibigyan tayo ng mais ni Dita ngayon dahil sobrang dami talaga nilang mais dito, no? Anagon na mais. So pag uwi natin ay ating lalagain, or in their language is magtanok. Magtanok ng mais. So ayan guys.
Oo, gitusik lagi sa manok dai kay kaning walay sabo day. Unsay sabo? Kanang wala ba ka a- abot ba sa manok ba?
Hmm.
No. Ha? Ah. Ha? Ikaw day, da ganang kagilo day.
Bisan unsa mas ako. <laughs>
Pagdala diri anog sanggot anbe. Ah, mao na among gisigig tanok dire. Ako
Hala, avocado oh.
ay, makadulot.
Ilang avocado oh. Kaduol ra oh. Hmm. Hala, ang iyong avocado kapangadag ko no.
Oh, day, daghan na binahalin na na day.
Ah. Ayo, kaduol ra oh. Ako nagi-video kay ang akong manang tagaw tog bukid.
Ah, kawala to sa kabutuhan.
<laughs> Ganahan pud siya. Tay pero buyag oy.
Ha? Ha? Dili mo maglata?
No, no, the dark color. Tara na.
One bin. One bin, one bin.